Inihain po ang bukod na resolusyon sa Kamara para nga gumulong na rin ang pag-amyenda ng ating pong saligang batas. Nagsumite ng panibagong joint resolution ang Kamara para gumulong na rin nga sa kanila po ang pagdinig ng Chacha tulad ng resolusyon ng both houses o R B H number six na inihain po naman sa Senado. Pareho po lamang ang lahat ng laman ng naturang resolusyon at number seven lang ang numero nito. Tatlong economic provisions pa rin po ang layo nitong amyendahan na sisingitan ng mga katagang unless provided for by law sa ating pong saligang batas. Ito ang provision sa pagmamayari ng public utilities, mga eskwelahan at maging sa advertising industry. Ito raw po'y paraan ng Kamara para ipakita na tanging economic provisions lamang ang kanilang gustong baguhin. Ngayon pong ito'y inihain na magkakaroon ng sariling mga pagdinig ang Kamara tungkol sa mga gustong amyendahang provision. Target nilang matapos ito bago ang State of the Nation Address ng Pangulong Junior sa Hulyo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.